Hello! Welcome sa aking screen. So ngayon ay gagawa na po tayo ng YouTube channel. So dito po tayo punta sa settings ng ating cellphone. Okay? So click lang natin and then hanapin natin tong users account. So sa iba, sa ibang phone, iba din po yung ano. Pero sige, magtanong na lang po kayo sa akin kung hindi po parehas ng settings yung phone natin. Okay? Uh, and then scroll na lang and dito sa add account. Yan. So, add account. Tapos, Google. Yan. Hanapin mo lang yung Google. Ayan. So, dito, uh, create account. Ayan. Ito po yung gagawin natin. Ayan. Yan. Pindutin mo po yung create account and then for my personal use. Okay? Yan. So, lagay lang natin yung ating first name. Last name. So, bali, ibahin ko yung last name ko, Lawrence na lang. Ayan. Tapos, month ng birthday mo. Next. And then, so dito, may pagpapi-, may pagpipilian ka dyan. manelien lawrence at gmail dot com or lawrence manelien at gmail dot com. So, dito ako sa taas. Ayan. And then, so, dito gagawa tayo ng password. Okay? So, make sure na yung password mo ay hindi mo makakalimutan. Next. Ayan na. So, uh, review your account info. You can use this email address to sign in later. So, ayan na yung account ko, Manelien Lawrence, manelien lawrence at gmail dot com. Next, and then, basahin mo lang. Tapos, agree. I agree. Ayan. Kailangan mo yan basahin para alam mo yung mga terms and condition ni Google. Ayan. So, okay na. Nakagawa na tayo. At ito na nga. Ito na po siya. Ito. Ayan. Ayan na po. Okay. So, punta na po tayo ngayon sa ating YouTube natin. Ito.
Ayan, and then, click sa baba. So, ito po, ituro ko para alam nyo. Dito po sa ibaba. Ayan. So, nakita nyo, ayan na po siya, Mane Lawrence. Ayan, Mane Lawrence po ang lumabas dito. Ayan. So, paano po mag-upload ng picture dito sa ating YouTube channel? Punta po tayo ulit dito sa Google. Ayan. Hmm. Ayan, ito po. Sa Google po tayo. Ayan. Switch lang natin yung Mane Lawrence natin. So, dito po mag-switch ng account. Ayan. So, hanapin natin yung Mane Lawrence natin, yung bagong gawa. So, ito. Ayan. So, ngayon nandito na po tayo sa Google. Pindutin lang po natin to. Ayan. And then, Google account. Okay. So, lagyan natin siya ng, uh, dito tayo sa personal info. Ayan. So, dito po tayo maglalagay ng profile. Ito, ito po, ito po. Profile picture. Ayan. So, maglalagay lang tayo ng profile. Pindutin natin yung add picture. Ayan. Dito sa device. Browse or take photo. Save as profile. Okay. So, save na. Yeah. Nakaset up po siya visible, visible to anyone. Okay? So, balik. And then dito, uh, sa contact information, so i-check nyo po dyan, kailangan nyo po maglagay ng phone number. Ayan. So, pindutin lang natin itong add now. So, enter lang natin yung number natin dito. Ayan, nakaset up na siya Philippines, and then, lagay mo lang yung number mo. zero nine. Ayan. And then, next. Tapos, uh, get code. So, hindi ko na lalagyan niya kasi for tutorial lang naman. Ayan. Meron na kasi akong sariling account. Ayan. And then, ito, basta check nyo na dito, mababasa nyo naman yan. Okay? Ayan.
So, okay na yan. So, okay na po yan. Balik na po tayo sa ating YouTube. Dito po. So, ayan. Uh, ito na po yung channel natin na ginawa. Ayan na po yung profile picture. And then, dito po tayo mag-upload ng video. Pindutin lang po natin yan. Diyan po tayo mag-a-upload ng video. So, ayan na po yung unang hakbang sa paggawa po ng YouTube channel. So, kung may mga katanungan pa po kayo, mag-comment lamang po kayo sa ibaba para magawan po natin ng vlog. Maraming salamat po sa panonood and God bless!